Eh, tanong mo sa akin ngayon. Eh, tanong mo sa akin yan ngayon. Okay lang sa akin na mag-asawa ka? Hindi. Hindi. Ay na. Gusto ko pagpunta ko ng langit, pag akyat mo dun sa langit, akin ka pa din. Hindi yung tayo na may iba ka ng asawa na pag akyat mo dun, ay, tatlo na tayo. <laughs> Share, share na tayo. <laughs> Ayoko, antayin lang kita dun sa taas. Sige, alam mo mahirap.
At least alam ko na ngayon.
Alam ko yung mahirap din nagdadaanan mo dyan sa lupa. Baka medyo selfish siya sa akin, pero naniniwala kasi ako na sa susunod na buhay magkikita ulit tayo eh. Ganun.
Relate na relate talaga ako sa question na yan, mga bebs, no? Kasi naitanong ko na yan sa asawa ko, matagal na, na kung mag-aasawa ba ako or siya kapag ka isa sa amin ay nawala sa mundo or nauna sa mundo. So, ang sagot naman niya ay hindi na raw siya mag-aasawa. At same din sa akin, ayoko na mag-asawa. Kasi katulad ng mindset ni June, talagang iniisip ko yun na paano pag nag-asawa ko ulit, tapos pag akyat sa heaven, ididilawa sila. Eh, ang gusto ko, pipiliin at pipiliin ko pa rin yung asawa ko dito sa lupa at saka doon sa heaven. So, hihintayin ko talaga siya or hintayin ko matege ako. <laughs> Para doon sa itaas, siya ang asawa ko sa lupa, siya ang asawa ko sa heaven.